Ayan, so guys, titikman na natin yung lasa niya.
Pait.
Mmm, sarap.
Pait.
Lasang papaitan. <laughs>
Sabi mo, um, pait.
Ang pait. Kasi papaitan.
Ah. So hello Sagayap Fam Squad! Bago nga pala kami dumaan para pick upin yung camera sa Best Buy, eh dumaan muna kami dito sa may Hong Kong para mamili na kakailanganin namin para sa papaitan.
Tan.
Nag-crave kasi si Mami Aima dahil nga minsan na lang namin makain yung ulam. Kaya syempre pinagbigyan natin ang request niya.
Nya.
Namili na rin kami dito ng mga condiments at saka mga pagkain ng bata. At saka bumili na rin kami ng mga gulay. Ang lalaki nga ng mga talong dito.
Ang tawag dito?
Talong.
Talong. Ito.
Talong.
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 Ito.
Talo.
Talo. Pili-pili na. Merong maliit. Medyo.
Pa-short dapat. Pa-short.
Pa-short. Paano pa-short?
Pa-short.
Pa-short.
Talong.
Pa medyo long. Palong. Grabe.
Pagkatapos nga namin dito, dumiretso na agad kami sa Best Buy. Excited na nga ako pick upin yung camera. Dito ko nga in-address sa store para alam ko mas safe.
Dito.
Ipapakita mo nga lang yung I D mo for verification. At pagkatapos nga, ibibigay na nila yung item. Pag uwi nga namin ay sinimulan ko na itong lutuin. Ito lang pala ang gagamitin ko para sa papaitan. Beef lungs, beef intestine at beef tripe o yung tuwalya.
Tan. Pina.
Pinakuluan ko muna para lumambot yung beef tripe at beef intestine. May hinalo rin akong dahon ng laurel at ginger.
Tin.
At pagkatapos nga na itong kumulo, dinrain ko muna at sinet aside.
At.
Next, ininit ko na yung mantika sa kaldero. Una kong ginisa yung sibuyas.
Sin.
Sinunod ko na yung bawang at luya. Hinalo-halo ko para maluto at di masunog.
Pagkat.
Pagkatapos ko nga mahalo, ay inilagay ko na tong beef lungs.
Hinalo.
Hinalo ko rin at ginisa for about ten minutes hanggang sa maluto.
Pagkat.
Tapos nga ay hinalo ko na rin yung tuwalya at intestine.
In.
Importante kasing mapalambot mo para hindi mahirap nguyain.
Ganun.
Ganun din ang ginawa ko, kinontinue ko lang yung paghahalo.
Pagkat.
Tapos nga inilagyan ko na rin ng tubig.
Big.
Dinamihan ko yung tubig kasi mas masarap yung maraming sabaw. Dahil syempre sa sabaw pa lang ulam na. Kung dadagdagan nyo ng maraming tubig guys, i-adjust nyo na lang yung mga timpla ng seasoning.
Next.
Next ko palang ihahalo guys itong bile or yung apdo. Ito yung magbibigay ng pait sa papaitan.
Tan.
Tansyahin nyo lang guys kung gaano karami ang ilalagay nyo at sobrang pait. Next na ilalagay ko na pampaasim itong lime.
Lalag.
Lagyan ko rin ng asin at paminta para timplahin yung lasa. At pagkatapos patuloy lang natin pakukuluin.
Naglagay.
Naglagay na rin ako ng dalawang green chili pepper.
At.
At eto guys, optional, pampasarap. Okay lang naman kung wala kayo nito pero since na meron ako nilagay ko na rin. Last nga nilagay ko itong green onions. At pagkatapos nga maluto, oras na para tikman.
Ayan, so guys, titikman na natin yung lasa niya.
Pait.
Mmm, sarap.
Pait.
Lasang papaitan. <laughs>
Sabi mo, um, pait.
Ang pait. Kasi papaitan. Ah. Ayan. So, bagong gising lang si Mami Aima.
Grabe, bagong gising.
How was it?
Okay lang. Hindi, sarap.
Sarap.
Sarap, syempre.
Ayan.
Kain tayo. Alam mo naman, isa to sa isa uh, aking mga ano, favorite.
Kain tayo.
Favorite natin to, Didi, ba?
Mm.
Mm. Mm. Sarap. Namiss ko tuloy si tatay, no?
Baurin may...
Pag nagluluto.
Oh.
Sarap. Kain lang, kain lang.
Ayan, kain na tayo guys. Buti nga meron silang updo eh. Okay lang naman kung wala, meron yung papaitan mix. Pampalasa rin yun. Pero nalala mo yung nasa Dubai tayo, kumain tayo sa isang restaurant. Pinoy restaurant yun. Tapos wala daw silang ano. Hindi kasi ba, bawal yata or wala.
Pampa,
Wala silang available na updo.
pampapait.
Alam mo ginamit nila papait?
<laughs>
Yung palaya.
Bitter ka. Pag bitter ka, ampalaya yan.
Bitter talaga.
<laughs>
Yan. So yun, kain muna tayo guys. Tapos meron mangga pang paano.
Yeah, kain tayo.
Mm.
Pampakontra ng pait. <laughs> Kain tayo. Tara.
So guys, tara na, kain na tayo. Sarap nito habang mainit pa yung sabaw. Oh. Mm. Mm, God. Mm.
May tunog pa. <laughs>
Mm. So guys, bubuksan na natin itong box. Camera.
Action.
Yan.
Ang laki ng box pero yun lang naman niya.
Oo.
Ano siya?
Sony camera. Ayan.
Ayan.
Ito po ang camera natin na ginagamit uh, since nag-start ako mag uh, wedding filmmaking and mag-photoshoot. Buksan na natin guys. Excited ako makita itong ano, camera na gagamitin natin. Mga manuals, hindi naman natin binabasa. Meron din Hello Fresh na ano, brochure.
Ano yan?
<laughs> Oh.
Galing yan sa loob?
Strap, uy, battery. Battery. Ang mahal nito guys, two hundred ang isang ganito. Ang mahal. Siyempre, of course, ang di pwedeng mawala sa loob ng box, ang camera. Uy, magaan siya. Uy, nahulog! Log, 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 log.
Look. Iyak ka niyan.
Iyak talaga ako kasi walang warranty.
<laughs>
<laughs> Ayan, guys. So, ito po.
Ay.
Almost the same siya sa ano, sa camera ko na ano. May mga features lang siya na
Kaso,
may mga features lang siya na oo.
mas advance.
So guys, ito na yung camera.
So guys, baka meron kayong wedding or event, i-hire nyo na ako. Meron akong pambayad na itong camera, medyo madugo.
Para ko.
Hulugan kasing babayaran to sa loob ng isang taon na walang interes. Pero ayos lang, pag gusto mo kasi ang isang bagay, kailangan mong pagtrabahuan at pagsikapan. So yun lang guys, baka nga pala hindi ka pa nakafollow sa aming page.
Baka naman.
Man, paklik po ng follow button.
Para update.
Updated po kayo sa mga pinopost namin.
So,
Paano, dito na lang, see ya sa susunod nating vlogs. Basta tandaan, Sagayap Squad, solid tayo.
Okay. Ayan. So, good to go. Pwede na tayo mag-podcast eh.